Hello, kamusta at welcome back sa aking channel. Alam mo yung feeling na parang gumuho ang mundo mo nang bigla kang iniwan ng taong akala mo, siya na talaga? Yung tipong hindi ka makatulog, hindi ka makakain, tapos kahit anong gawin mo. Parang gusto mo lang malaman kung babalik pa ba siya? Kung naramdaman mo yan, hindi ka nag-iisa. Lahat tayo dumaan dyan. Yung sakit na parang kumakapit sa dibdib mo, tapos kahit pilitin mong ngumiti, halata sa mata mo yung lungkot. Pero eto ang gusto kong sabihin sa'yo ngayon. Hindi sa paghabol mo siya babalik. Sa totoo lang minsan, mas bumibilis pa silang lumayo kapag nakikita nilang desperado kang makuha ulit sila. So paano mo nga ba sila madaling mababalik? Ang sagot, simple lang pero mabigat pakinggan, ayusin mo muna yung sarili mo. I know, cliche yan. Pero totoo. Kasi kung gusto mong may bumalik, dapat may babalikan silang bago, hindi yung parehong taong nasaktan at nagmakaawa. Kapag may nawala sa atin, automatic na hinahanap natin kung paano natin maibabalik yung dati. Pero minsan, hindi mo kailangan ibalik yung dati, kasi baka yung bago mong bersyon, siya na pala talaga yung para sa'yo. Dito papasok yung unang hakbang, healing. Hindi mo sila makukuha ulit kung sugatan ka pa rin. Kasi lahat ng kilos mo magiging galing sa sakit, hindi sa lakas. Kung magte-text ka, may halong lungkot. Kung magpo-post ka, may halong patama. Kung kakausapin mo sila, may halong takot. Pero kapag naghilom ka na, ibang klase. Tahimik. Hindi ka na nagpaparamdam para mapansin. Tahimik kasi kampante ka. Ang healing, hindi ibig sabihin na kalimutan mo siya. Hindi rin yung bigla ka na lang magiging okay bukas. Healing is a process. Isang araw, gigising ka na lang at mapapansin mong hindi ka na umiiyak. Tapos marirealize mo, kaya mo palang ngumiti ulit kahit wala siya. Doon mo mararamdaman na unti-unti kang bumabalik. Hindi sa kanya, pero sa sarili mo. Ngayon, habang naghi-heal ka, dito naman papasok yung detachment. Madalas kasi, akala natin, kapag tumigil tayo sa paghabol, tuluyan na silang mawawala. Pero ang hindi natin alam, dun pa nga sila mas napapaisip. Kasi dati, sanay silang may naghahabol, may laging nag-aabot, may laging naghihintay. Pero ngayon, tahimik ka. Hindi ka na nagpaparamdam, hindi ka na nagme-message, hindi ka na humihingi ng closure. At doon sila mabubulabog. Kasi yung dating predictable na ikaw, bigla ka na lang naging misteryoso. Naglaho ka sa eksena, pero hindi sa alaala. Yan ang magic ng detachment. Hindi siya about giving up, kundi about letting go ng control. Kasi totoo, hindi mo naman kayang kontrolin kung babalik sila o hindi.
Pero kaya mong kontrolin kung paano ka mag-react, kung paano ka magmahal sa sarili mo, at kung paano ka muling babangon. At habang ginagawa mo yan, habang tahimik kang nag-aayos ng sarili mo, unti-unti nilang mararamdaman yung presensya mong wala at doon nagsisimula yung power shift. Tandaan mo, hindi mo kailangang maging loud para marinig ka. Minsan, yung katahimikan mo pa nga ang pinakamalakas na sagot. Lalo na kung dati ikaw yung laging nagme-message ng, "Kumain ka na? Miss kita. Pwede pa ba tayo mag-usap?" Tapos bigla kang tumigil. Tahimik ka na, hindi ka na nagrereklamo, hindi ka na humihingi ng paliwanag. Doon sila mapapaisip, doon sila mapapahinto, at doon nila marirealize na hindi pala ganun kadaling hanapin yung uri ng pagmamahal na binigay mo. Pero eto ang twist. Habang inaayos mo sarili mo, darating ang point na baka hindi mo na gustuhing bumalik pa sila. Kasi marirealize mo na, hindi mo pala talaga gusto silang bumalik. Gusto mo lang mabawi yung parte ng sarili mong nawala nung nawala sila. At yun ang tunay na winning move. Kasi hindi mo na hinahabol yung tao, hinahanap mo na ulit yung sarili mo. Ang dating sakit, nagiging lakas. Ang dating lungkot, nagiging aral. Ang dating pangungulila, nagiging kapayapaan. At kapag dumating yung time na makita ka nila ulit, hindi ka na yung dating ikaw. Hindi na yung taong umiiyak at naghihintay. Ikaw na yung kalmadong tao na natutong ngumiti kahit walang closure, na marunong nang maglakad palayo kahit mahal pa. And alam mo kung anong nangyayari pag ganon. Sila mismo ang lalapit. Kasi kung may isang bagay na hindi kayang labanan ng kahit sino, yun ay yung taong marunong maging payapa kahit iniwan. So kung gusto mong madaling makuha ulit ang isang tao, tigilan mo muna yung paghabol. Tigilan mo muna yung bakit mo ko iniwan? Ano bang kulang sa akin? Mga ganong tanong. Hindi mo kailangan ng sagot mula sa kanila. Kailangan mo ng sagot mula sa sarili mo. Bakit mo hinahayaan na masira ka dahil lang sa pag-alis nila? Bakit mo inaalis sa sarili mo yung kapayapaan na ikaw lang naman ang kayang ibalik? Kapag nasagot mo yan, unti-unti kang lalakas. At pag malakas ka na, doon ka nila muling makikita. Hindi dahil hinanap mo sila, kundi dahil nakita nila yung taong kaya palang sumaya kahit wala sila. Kasi tandaan mo, minsan ang pinaka-epektibong paraan para sila bumalik ay yung time na wala ka nang pakialam kung babalik pa sila o hindi. At doon nagsisimula yung totoong pagbabago hindi lang sa relasyon, kundi sa buong pagkatao mo. Alam mo yung nakakainis na part pagkatapos mong mag-detach? Yung tahimik ka na nga, nag-focus ka na sa sarili mo, pero minsan naiisip mo pa rin sila. Parang okay ka na tapos bigla mong maririnig yung kanta ni Moira o ni A D, sabog na naman yung emosyon mo. Normal yan. Healing is not a straight line. Minsan okay ka ngayon, bukas parang bumalik lahat.
Pero tandaan mo, hindi mo kailangang pigilan yung nararamdaman mo. Kailangan mo lang yung kontrolin. Kasi eto na yung susunod na mahalagang parte, silence. Sa panahon ngayon, bihira na yung mga tahimik. Lahat gustong ipakita, lahat gustong ipost, lahat gustong iparinig sa mundo yung pinagdadaanan nila. Pero kung gusto mong makuha ulit yung respeto, yung halaga, at oo, minsan pati yung taong nawala, tahimik ka muna. Hindi tahimik na bitter ha. Tahimik kasi may kapayapaan ka. Tahimik kasi hindi mo na kailangang ipaliwanag yung side mo sa lahat. May mga laban na mas panalo ka kapag hindi mo pinatulan. May mga tanong na mas okay na walang sagot. At may mga tao na mas maaalala ka kapag wala kang sinabi. Yung katahimikan mo, yan mismo ang nagiging mensahe mo. Kasi sa totoo lang, mas nakakabingi ang tahimik na tao na dati, hindi mapatahimik. Imagine mo, dati, ikaw yung laging nag-aabot, nag explain, humihingi ng chance. Ngayon, wala na. Hindi ka na nagre-react, hindi ka na nag explain. Tahimik ka lang, pero sa loob mo alam mong nagbago ka. At doon sila maririndi. Kasi ang tao sanay sa ingay, pero natatakot sa katahimikan. Lalo na kung galing sa taong dati, maingay sa pagmamahal. Silence is power. Hindi mo kailangang gumanti, hindi mo kailangang ipakita na masaya ka sa social media, hindi mo kailangang magpanggap na okay. Ang tunay na lakas ay yung kaya mong manahimik habang nag-aayos ng sarili mo sa likod ng mga eksena. Kasi habang tahimik ka, naghi-heal ka. Habang tahimik ka, nagmature ka. At habang tahimik ka, nagiging unpredictable ka. At diyan papasok yung susunod na sikreto, unpredictability. Kasi sanay na sila sa version mo na predictable. Sanay sila na laging nagre-reply agad. Sanay sila na ikaw yung laging unang nagsosorry. Sanay sila na ikaw yung palaging available. Pero ngayon iba na. Bigla ka na lang busy. Bigla ka na lang hindi nagre-reply. Bigla ka na lang nagpo-post ng maayos, tahimik pero glowing. Hindi mo kailangang magpanggap kasi totoo kang nagbabago. Hindi para ipamukha sa kanila, kundi para ayusin yung sarili mo. And that's where the shift happens. Kasi kapag nagbago ka ng energy, nararamdaman yan ng mga tao kahit wala kang sabihin. Ang dating kawawa mong image, napalitan ng grabe, ang tahimik niya pero blooming. At doon, unti-unting napupunta sa isip nila, bakit parang mas gumanda, gumwapo siya ngayon? Bakit parang mas payapa? Bakit parang hindi na niya ako iniisip? At alam mo na kung anong kasunod niyan, di ba? Doon na pumapasok yung curiosity. At yung curiosity, minsan, nagiging attraction. Hindi dahil gusto ka na ulit nila, kundi dahil nakita nila kung gaano ka nagbago nang wala sila. Minsan nga, hindi mo kailangang gumawa ng effort para sila bumalik. Ang kailangan mo lang, magbago ng totoo. Kasi kung tutuusin, hindi mo dapat pinaplanong ibalik sila. Dapat nagiging natural consequence lang yon ng pagbabago mo. Kapag natutunan mong maging unpredictable, hindi dahil manipulative ka, ha? Kundi dahil hindi mo na hinahayaan yung emosyon mo ang magdikta sa bawat kilos mo, nagiging kalmado ka. At yung kalmadong energy mo, yan yung energy na nakaka-attract ng respeto, ng curiosity, at minsan, oo, ng dating nagpaiyak sa'yo. Pero habang nangyayari yan, gusto kong tandaan mo to.
Huwag mong gawing project yung pagbabago mo. Huwag mong gawing goal yung para makita niya na nagbago ako. Kasi kapag yan ang motivation mo, hindi ka talaga makaka-heal. Gawin mo yan para sa'yo. Para sa peace mo, para sa mental clarity mo, para sa confidence mo. Kasi isang araw magugulat ka, hindi mo na sila gustong balikan. Hindi dahil galit ka, kundi dahil kontento ka na sa kung sino ka ngayon. At pag dumating yung point na yon, doon mo talaga masasabi, hindi ko sila nawala, nabawi ko lang yung sarili ko. Ang sarap sa pakiramdam nun, promise. Yung wala ka nang hinahabol, pero hindi ka rin bitter. Wala kang pinapatunayan, pero halata na nagbago ka. Tahimik, pero ang lakas mong pakinggan. Yan ang klase ng energy na hindi mo kailangang ipaliwanag. Kasi kapag totoo yung pagbabago mo, hindi mo na kailangang sabihin nagbago ka, makikita na lang nila. At minsan, yun mismo ang dahilan kung bakit sila babalik. Hindi dahil ginusto mo, kundi dahil nakita nila kung gaano ka nakalayo sa taong dati nilang iniwan. At pag dumating yung moment na yon, ikaw na ang mamimili kung gusto mo pa ba talaga silang tanggapin ulit. Alam mo, minsan yung pinaka nakakatawang plot twist sa buhay ay yung akala mo ang gusto mo ay sila. Pero sa dulo, marirealize mo na ang gusto mo pala ay kapayapaan. Kasi habang naglalakbay ka sa proseso ng healing, detachment, at katahimikan, unti-unti mong makikita yung sarili mo sa ibang liwanag. Hindi na yung taong umiiyak gabi-gabi, hindi na yung taong naghihintay ng reply, hindi na yung umaasang maririnig ulit yung salitang mahal kita. Ngayon, mas malalim na. Ngayon, mas buo ka na. Ngayon, marunong ka nang tumawa kahit mag-isa. At dun mo marirealize na yung pagbalik na matagal mong hinihintay hindi pala tungkol sa kanila, kundi tungkol sa pagbabalik ng sarili mong halaga. Diyan pumapasok yung self-worth. Kasi dati, inaalay mo lahat. Yung oras mo, emosyon mo, kahit yung dignidad mo minsan. Pero ngayon, natutunan mong piliin ang sarili mo. Hindi dahil selfish ka, kundi dahil naubos ka na dati sa pagbibigay. Kapag alam mo na yung worth mo, hindi mo na kailangang manghingi ng atensyon. Hindi mo na kailangang magpanggap na masaya para mapansin. Tahimik kang naglalakad sa buhay mo, pero solid yung aura mo. At yung dating taong nang iwan sa'yo, makikita yun, mararamdaman yun. At minsan doon sila mapapaisip, bakit ko ba siya binitiwan? Pero ito ang mahalagang tanong, kapag bumalik sila, gusto mo pa ba talaga sila? Kasi minsan, after all the pain, the growth, and the silence, mas pipiliin mo na lang yung peace mo kaysa sa paulit-ulit na cycle. At kung sakaling bumalik nga sila, ang sagot mo hindi na galing sa takot o lungkot, kundi galing na sa linaw. Hindi na sige, balik tayo. Kundi salamat pero okay na ako. At kung sakaling gusto mo pa rin silang tanggapin, magagawa mo yun ng walang galit, walang pride. Kasi marunong ka nang magpasalamat kahit sa sakit. Yan ang gratitude. Gratitude doesn't mean nagpapasalamat ka dahil nasaktan ka. It means nagpapasalamat ka dahil natuto ka. Dahil kung hindi mo pinagdaanan yon, hindi mo mararating yung peace na meron ka ngayon. Magpasalamat ka sa mga umalis, kasi tinuruan ka nilang tumayo mag-isa.
Magpasalamat ka sa mga nanahimik kasi dun mo natutunang pakinggan ang sarili mong boses. Magpasalamat ka sa mga hindi bumalik kasi kung bumalik sila agad, baka hindi mo natutunan kung gaano ka kalakas. Gratitude transforms pain into power. It turns the question, bakit ako iniwan, into salamat at nakilala ko kung sino ako kapag wala sila. At sa dulo ng lahat ng yan, matututunan mong tanggapin. Acceptance. Ito yung pinakamahirap pero pinakamagaan na hakbang. Kasi dito mo marirealize, hindi mo kontrolado kung babalik sila o hindi. Hindi mo kayang pilitin ang puso ng ibang tao. Pero kaya mong kontrolin kung paano ka magmahal ng hindi nasisira. Ang totoong pagmamahal, hindi yung nakakulong sa resulta. Hindi yung kailangan magkatuluyan kami para patunayang totoo to. Ang tunay na pagmamahal ay yung kaya mong sabihing, mahal kita, pero kaya kong mabuhay kahit wala ka. Kapag kaya mo nang tanggapin ang ganong mindset, wala ka nang talo. Kasi kung bumalik sila, bonus. Kung hindi, blessing pa rin. Bakit? Kasi nagising ka, nalaman mo na ang sarili mong halaga, at natutunan mong huwag nang ibigay ulit yung kapayapaang pinagtrabahuhan mo ng matagal. At diyan mo makikita na ang tunay na tagumpay sa paano sila madali mong mababalik ay hindi sa kanila bumabalik, kundi sa pagbabalik mo sa sarili mo. Kasi minsan, kailangan mo munang mawala para mahanap kung sino ka talaga. At kapag nahanap mo na yun, walang sino mang pwedeng kumuha ulit ng kapayapaan mo. Kahit sino pa sila. Kaya kung may pinagdadaanan kang heartbreak ngayon, gamitin mo yan hindi para bumagsak, kundi para lumago. Huwag mong tanungin kung babalik pa sila. Tanungin mo kung bumabalik ka na ba sa sarili mong lakas. At kapag oo na ang sagot mo, congratulations, hindi mo na kailangang maghintay ng kahit sino. Kasi ikaw na mismo ang taong matagal mo nang gusto maging. At kung sakaling tumawag sila ulit, kung sakaling mag-chat sila ulit, hindi mo na kailangang magdrama. Pwede mo lang silang ngitian hindi para ipakita na nanalo ka, kundi para ipakita na payapa ka na. Kasi yung peace na meron ka ngayon, walang halagang katumbas yan. Walang ex, walang closure, walang sorry na pwedeng palitan yan. So kung may nakikinig ngayon na nagmamahal pa rin, okay lang yan. Magmahal ka pa rin, pero wag mong kalimutan yung sarili mo. Maghintay ka kung gusto mo. Pero habang naghihintay, mag-grow ka. Kasi darating din yung araw na marirealize mo, hindi mo na kailangang habulin ang taong nawala kasi ang pinakamahalagang tao sa buhay mo, bumalik na, ikaw.